So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, andito na naman po tayo ngayon para sa um, sa panibagong video ano. So siyempre usapang ibon. So welcome po ano dito sa aking um, munting channel na Alex Aviary Official T V. So ngayon mga kaibon, ang magiging topic natin ngayon is tungkol sa ano sa tanong ni Sir Mark Anthony na kung paano gamitin or paano yung tamang paggamit ng ano ng ambroxitil at saka premoxil sa ating mga alagang ibon, at kung okay lang daw ba na ano na bigyan ng ambroxitil at saka premoxil or premoxil yung mga ibon natin at least isang beses sa isang linggo kahit um, kahit walang sakit. So yun po yung magiging topic natin ngayon ano mga kaibon, kaya tara. So sa, sa tanong po ni Sir Mark Anthony na kung pwede po ano kung pwede po bigyan kahit isang beses sa isang linggo ano ng premoxil or yung ambroxitil yung mga alaga nating ibon sa isang linggo daw. So para sa akin po, um siguro uh, pwede rin naman po ano, pero ang ako po kasi mga kaibon, um, nagbibigay ako ng ano ng ambroxitil or yung premoxil kapag ka nakikita ko na um, nananamlay or may sipon or may or nagtatae yung mga ibon natin or yung mga ibon ko, tsaka, tsaka ko lang binibigyan ng ganitong gamot. So kapag ka, ano kapag ka wala namang sakit or wala namang ako nakikitang sakit, ang binibigay ko lang sa kanila is um, yung mga vitamins lang. Tapos um, ang sabi nga sa akin ni Sir Michael De La Cruz, yung napagbilan ko ng gold dyan, um, kahit um, yung ano lang, yung Vetracin Gold. So kahit yun lang daw yung ibigay, okay na daw yung mga ibon natin. So pero nasa sa inyo pa rin yun ano mga kaibon, kung bibigyan nyo or kung nasa, siyempre kung gusto mo po bigyan ano Sir Mark Anthony ng ano ng gamot kahit walang sakit, um, nasa sa iyo lang po, wala naman po sigurong problema ano na um, bibigyan natin ng gamot. Pero ang pagbigay noon, siyempre um, four to five hours, kailangan papalitan na natin ng ano, ng pure na tubig. Yung mas maganda po na binibigay sa ano, sa mga ibon is hindi yung galing sa faucet, ano, yung mas maganda yung galing sa um, sa deep well. So yung sa faucet po kasi um, may halo na yon na ano, na chlorine. Ang um, basta ang bibi, ang binibigay ko po sa mga ibon ko is yung galing sa ano, sa sa lagumba or sa deep well. So ipapakita ko lang po no sa inyo mga kaibon yung ano, yung premoxil at saka yung ambroxitil. So ito po yung, ayan po yung premoxil, and then ayan po ano. Ito din po yung ambroxitil. So parang malabo ano. Ayan. Ito po. So ang mga gamot pong ito mga kaibon is um parehas po sila na ano, na antibacterial. Um, gamot po talaga ito ng ng manok at saka baboy. Ayan po ano, kung makikita nyo. Ayan, yung premoxil may baboy at saka may manok. So parehas lang po. Parehas lang po ito. Pero um, pwedeng pwede po ito sa mga alaga natin na ibon. So ako mga kaibon, kapag ka nagtatai or may sipon yung mga alaga kong ibon, ito talaga yung binibigay ko. Maganda to sa mga nagtatai na ibon, ano. So ang ginagawa ko nito mga kaibon, inim, um, minimix ko to sa um, sa tubig. So baka um, ano po um, or ano po um, ang pag-mix ko nito sa tubig is yung ano, um, kumbaga kusa lang ano, or basta lang magkakulay yung tubig. Hindi ko um, dinadamihan kasi kapag ka, ano kasi kapag ka madami, um, umiiba na yung amoy nung ano, nung tubig. Minsan yung ibon hindi na nila iniinom. Kaya ang ginagawa ko nito, paunti-unti lang, basta nagkakulay na yung tubig. So ganun yung ano, yung tamang pagmix ko ng tubig or ng nito sa tubig. Tapos sabi ko nga um four to five hours kailangan um palitan mo na yung ano, yung tubig na may ganitong gamot ng pure na um, na tubig na lang. So isasampul ko lang ano mga kaibon yung pagmix nito. So ito kung makikita nyo yung tubig ano, ayan. Um, pure na tubig. So um, clear yan, ano, clear na tubig, ayan. So ayan, walang wala pa siyang ano, wala pang halo yan na ano, na gamot.
So, ibig or lalagyan natin ng ano ng kaunti lang. I-example natin itong ano, itong premoxil. So, konti lang naman ang, ang nilalagay ko nito. Ayan. Basta magkakulay lang yung ano, yung tubig is ano, okay na siya na ibigay sa ibon natin. Hindi naman hindi naman ano dito na ano na damihan natin yung gamot para sabi um, para sabi nila is um, matanggal kagad yung ano sakit ng ibon. Kapag ka marami po kasi mga kaibon yung nila, nilalagay na ano na gamot, sabi ko nga is nag-iiba na yung amoy. Kaya minsan hindi na iniinom ng ibon. So ito na siya. Ayan, yung premoxil, kulay blue. Kung ambroxitil naman po yung ibibigay natin, kulay green po yung kinalalabasan ng kulay ng tubig na may halo na ano na ambroxitil. Um, Sir Mark Anthony, um, sana um, makita mo itong video kong ito ano, at sana um, nasagot ko yung tanong mo sa akin, and then sana nakita mo yung kung paano ako nagmi-mix ng ano ng gamot sa tubig. And then um, may tanong din dito sa akin si ano si Ma'am Stella Teng kung pwede daw pa kung pwede daw po ba na um, pagparisin yung um, Alps two tsaka yung ano yung Personata, kasi light lang naman daw yung kulay na black sa ulo ng Personata ano. So nung mga nakaraang ano video, ginawan ko na to ng video na kumbaga kung paano magpares ano ng African. So um, ako po kasi mga kaibon, nagpapares ako ng ano ng African lovebirds. So para sa akin lang ano, kasi hindi naman ako ganong or kumbaga al- may alam lang ako ng konti sa pag-alaga ng ibon. So hindi ko lang alam sa iba na mga nagpa-project kung ginagawa nila yung ganun. Ang pagpapares ko po kasi ng ano ng ibon, kung Fisher, um, Fisher lang din yung ano yung ang binibigay kong kapares. And then kapag ka personata, um, personata lang, personata lang din kasi, um, din yung ano yung ibinibigay ko na kapares. Kapag ka, ano po kasi mga kaibon, ang um, pinagpares natin yung Fisher at saka yung personata, ang kinalalabasan nun or ang kalalabasan ng mga magiging inakay nun is um, hybrid.
So may ano nga ako dito, may isa ako dito na um, na Alps na ano na hybrid. So bali hindi ko na nga binali yung ano yung pagkakapares ng pers personata at saka yung Fischer ko na ano na Alps. Kasi nangyari po kasi yun mga kaibon sa ganito kalaking ano um, cage. So dito sila nagpares. So hindi ko na pinaghiwalay hanggang sa nag nangitlog, nasa nagkainakay. So may isa ko dito na ano na hybrid. Pero ang ang hybrid po kasi ano mga kaibon na Alps to, sa pagkakaalam ko is hindi naman po siya baog. Pwede natin siyang ano um, gamitin as breeder. Pero kung sabi nga nila is kung kung ibibenta mo ano um, kung tapos marunong kumilatis yung bibili, um, possible na ano na, na mahalata niya na hybrid yung ano yung um, Alps natin. Um, pwede, sabi ko nga is pwede siyang ano i- i-project ano, pwede natin siyang i-breed, hindi tulad nung ano nung buknoy, kasi yung buknoy is um, baog po siya. Ang buknoy po is kapag ka pinagpares mo naman yung ano Alps one and then yung Alps two, ang kalalabasan is Alps three, yun na yung buknoy. So Ma'am Stella, ano um, yun lang po yung alam ko ano tungkol sa pagpapares ng ano ng African. And then um, may may ano rin dito eh, may sinabi rin dito si Mercibel, um, Mercibel, um, ang ganda daw talaga ng ano ng Gouldian Finches, pero ang sabi niya is mahirap daw alagaan. So para sa akin po talaga ano ang ang Gouldian Finches po kasi mga kaibon is medyo mahirap din po talaga na ano na alagaan. Um, um, um hindi ko nga ito um, kumbaga kung magsisimula ka pa lang sa pag-alaga ng finches, um, hindi siya advisable bilang panimula na ano na aalagaan as or, or ng ano or para sa kung sa finches. Ang mas maganda na ano na advice ko na alagaan niyo kung mag-aalaga ka ng finches, kung wala ka pang alam ano, sa pag-aalaga ng ibon, mas maganda na alagaan mo muna yung ano yung society finches at saka yung zebra finches. At least yung mga ano yung mga ibon na yun is hindi hindi gaanong mahal kumpara sa ano sa Gouldian finches. So kapag ka wala ka pa kasing alam sa mag- mag-alaga ng Gouldian finches, um, mas, pa, baka masayang lang yung ipapambili mo.
Kapag ka nag-alaga, nag-alaga ka po kasi ng ano mga kaibon, ng Gouldian finches, um, prone po sila sa air sac mites. Kaya kapag ka mag-aalaga ka po nun, um, dapat palaging may ano ka, may scat. Ito po yung scat. Ayan, kaya lang nawala na yung ano, yung label. Pinapatak po ito sa ano, nilalagay ko po ito sa legs nung ano, nung Gouldian finch. Tsaka ang nagbibigay ako nito sa ano, sa Gouldian finches kapag ka ano, um, kapag kagabi. Kasi kapag kagabi na, hindi na nila madudukot yung balahibo na doon sa part ng ano ng legs na pinatakan nito. Hindi na nila madudukot yung mga ano, yung mga balahibo. Kasi kapag ka umaga kasi mga kaibon, ang kinukutkot nila yung ano, yung balahibo. Kaya mas maganda gabi kasi kapag ka nilagyan mo sila, tapos papatayin mo na yung ilaw, um, matutulog na sila. So hindi na nila or mababaliwala na nila yung ano, yung ipinatakbo doon sa ano, sa legs nila. So kung balak niyo po ano mga kaibon mag-alaga ng ano, ng Gouldian finches at saka yung iba pang mga klase ng finches, may mga shafttail. Ang um, P M nyo lang po si Sir Michael De La Cruz diyan sa ano, sa Quiapo. Ang ano, ang profile pic niya po is yung canary na nandun sa pugad. Alam niyo po, kung alam niyo po yung pugad ng canary, ang pugad po ng ano, ng canary is hindi po yung nest box na mga ginagamit natin para sa finches. Ang pugad niya po is um, kung kung alam niyo yung ano, yung baon, yung bao ng nyog, yung kalahati lang ano, tas may mga nesting material siya doon sa loob. So ganun lang, wala siyang cover sa ano, sa sa bandang ibabaw. So ganun po yung ano, yung profile picture niya sa ano, sa kanyang F B page. Um, marami siya doon, um, may mga shafttail, may mga diamond firetail, madami siya doon. Tapos yung star finch, Gouldian finches. And then sa ngayon, ang, ang talagang mismong inaalagaan niya is canary. Napakarami po doon ng mga canary finches or tama ba? So hindi ko alam kung finches ang canary. Basta napakadami niyang canary ay naalagaan at binibinta niya nga rin sa, sa mga gustong ano, bumili, ano, ang paki-P M na lang si Sir Michael De La Cruz. So yun lang po ano mga kaibon, ang kaunting tips naman tungkol sa pag-alaga ng ibon at saka yung pagbibigay ng premoxil or yung or yung ambroxitil. So salamat po ano mga kaibon, um, God bless po sa inyong lahat and happy birthday po sa inyong lahat mga kaibon.